Hindi siya nagtanim ng galit kanino man. Hindi niya binalikan si Judas Iscariote. Nanatiling walang kupas, nanatiling walang maliw, at nanatiling walang kapantay ang kaniyang pagmamahal at kapatawaran. Ganito nga po ang pag-ibig ng Diyos sa ating lahat. Pag-ibig na laging handang mag-alay ng buhay para sa kanyang minamahal. Pag-ibig na laging nagsasakripisyo. Pag-ibig na handang magpatawad. Pag-ibig na nananatiling mabuti. Pag-ibig na hindi nababahiran ng kasamaan. Pag-ibig na sa bandang huli, maghahatid sa ating lahat tungo sa kalangitan.